Aries, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5 at number 18. Para sa 3 digits, number 3, number 4, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 11, number 13, number 24, number 20, number 33, at number 5. Taurus, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 9 at number 20. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 13, number 17, number 29, number 34, number 20, at number 27. Gemini, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 2. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 14, number 18, number 10, number 42, number 27, at number 39. Cancer, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 9. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 8, number 16, number 28, number 14, number 37, at number 11. Leo, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 10. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 18, number 22, number 33, number 15, number 31, at number 42. Virgo, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 13 at number 11. Para sa 3 digits, number 4, number 7, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 30, number 22, number 10, number 29, at number 37. Libra, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 19. Para sa 3 digits, number 3, number 5, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 12, number 14, number 20, number 17, number 25, at number 40. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 3. Para sa 3 digits, number 2, number 9, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 19, number 8, number 21, number 10, number 28, at number 35. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 8 at number 11. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 12, number 20, number 14, number 37, at number 42. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10 at number 5. Para sa 3 digits, number 2, number 8, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 29, number 18, number 31, number 10, number 26, at number 38. Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12 at number 3. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 8. Para sa LOTTO na anim na numero, number 12, number 10, number 28, number 35, number 6, at number 40. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 7 at number 23. Para sa 3 digits, number 1, number 8, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero, number 6, number 14, number 30, number 19, number 21, at number 34.